Ang minumura, yun lamang mga kakaning itik. At alam ko sa mga nagmumura, mga walang bayag. Kahit anong oras, kahit saan lugar, dala ko ang bayag ko. Ang naalala ko lamang, baka yung sa'yo hindi mo dala. Bakit? Gusto mo bang makita?
Agad-agad na umusbong ang mga sungay ko ngayon. Parang nagalboroto na ang tinatawag na mayon. Mga nagpapakaliyon sa nagagalit na dragon. Mistula na isang baliw na hindi matutumbas oh, sa mga bawat paggalaw na mga merong galamay, hilaw na mga hinimay, tila di makapag-ingay sa mga bawat pagbigay na mga bara, tila magara na mga bawat na mga pakara, mga bara na ginamit sa panlabang. Di na makakadilat ang mga mata niyong pinamulat sa eksena na kami ngayon naman mananambulat noong mga letra, mga manggugulat at magkakasambulatan na ngayon dito sa gubat. When the hand of the clock pointing to the three o'clock, I will pull a fucking trigger in my hand full of luck. Kaya mag-ingat ka sa amin pag kami ang naggood luck. Kakaiba magalit ang mga ligaw na bulaklak.
Ghetto Gecko nandito na naman, maghahatid ng mga barang merong aral at laman. Kapupulutan na akala mo basurahan, mas komportable sa likod yoko makipag-unahan. Mga balimbing ay akin lamang pinipitas, nakakagago. Sarap lumisan dito sa Pinas, wala nang bago. Sa kabobohan lamang malakas, mahihiya kang lumabas na parang meron kang tigdas. Naliligaw na ang aking anino, napadpad na sa kung kani-kanino. Positibo ay nagkulay negatibo, galit sa mundo mababakas mo sa ngiti ko. Naliligaw na ang aking anino, napadpad na sa kung kani-kanino. Positibo ay nagkulay negatibo, galit sa mundo mababakas mo sa ngiti ko.
When the hand of the clock pointing to the three o'clock, I will pull a fucking trigger in my hand full of luck. Kaya mag-ingat ka sa amin pag kami ang nag-good luck. Kakaiba magalit ang mga ligaw na bulaklak. Kakaiba magalit ang mga ligaw na bulaklak. Sasalubungin kita sa iyong mga dinesisyon. Magmimistulang ako ang mga ugat ng ilusyon. Di ka na mapapagaling dahil wala nang solusyon sa idudulot ko na doble pa sa mga ilusyon.
Sa idudulot ko na doble pa sa mga ilusyon.
O teka lang, eto pa boy, bago pa maglihab ang mga nagdidingas na apoy. Kami ang mga halimbawa ng dulot sa iyong bangungutin. Kasanasan nilalambing mong pagkatulog. Napabuntong hininga ang tumawa palihim na makita ka kung paano kalamunin ng dilim. Sarap ba makipaglaro sa tao na walang mundo? Ganyan ako kasakit manalita, mabulaklak na salita na munga ng mga sanga na mutol ang mga sungay. Di mapinta ang kulay ng nakakamatay na bulaklak. Ng nakakamatay na bulaklak.